Dah, grabe karpa eh.
Karpang pure ba?
Ha?
Karpang pure.
Karpa pure eh.
Na.
Ah, mga good size oh. Oh, kita Ben.
Oh.
Oh, ayan mga sir oh. Ha?
Lo to ah.
Unsa na? Unsa na?
Ili.
Kasili? Loh, kasili ko na mga sir. Nahuli sa kuryente.
Ay butan.
Yan, mga sir.
Hoy.
Bali, kagaling lang po namin kumain ng ano, ang chicharon bulaklak ba.
Ang jacket be.
Manaw ra ba me?
Nandito na naman si Master Ramil, ayan oh.
Asa ba asa?
Tawan.
Ngaon.
Kay mo kuyog me.
Ay, nangurinti mga sir. Asa katik?
Oh. Sabi babaw.
Ha? Napa master ay?
Asa man na?
Charon.
Chicharon.
Anong luto mo chicharon?
Nadas kanon.
Oh.
Oh, nada kanon. Aray.
Oh. Unsa na?
Ha?
Wadto pa babaw mo?
Ba oh. Mga idol.
Maglain mo?
<laughs>
Ay sangit ng kalakihan ninyo nga.
O sa pamay lang ko ha, pantat o sa kuwok.
Aw.
Daga ba sir?
Oh.
Daghan sila ko hagapon boy. Silang Efren.
Narita ko dai. Mga master.
Karpa, karpa na, makuha ng karpa na.
Di na ay nang giunhan mo maghapon din may nanguritig hapon.
Sa mga ngurite.
Si Efren lagi kunog si Kaloy. Aw sa gila basig na pa day mga burot-burot mabilin.
<laughs> Burot-burot. <laughs> Pangan.
Ang ato anay kato ng mga kwan.
Aw. Mm. Good. Nga mga kuan.
Oh, silo.
Na palagi na.
Nalik, nalik ka pa master.
Mm.
Why?
Nakuha.
Joke na to.
<laughs> May nang may nang
Hmm?
<laughs>
may nangurit mga master.
Ang
Kita kay dia.
Kita ito kaya.
Daday, karpa? Yore.
Ay, so bin. So mo gate nay kurinti.
May ako sir, mayroon to.
Tara boy.
Ha.
Tanawa ang karpa ko no dako kayo.
Ay, lahir ba ang dako dire kay mura ra koto.
<laughs>
Asa mo katik? Manam lagi, asa mo padong manam sir?
Adto may babaw, pababaw may.
Ah.
Hmm. Hmm.
Dako na na, duha ka tudlo no.
Hmm.
Good size ba, good size.
Di man makuha mga kurin karin tilapia sa kurinting buti may.
Ah, oh, di day.
Oh, di boy no. Boy.
Depende.
Di ba makuha, di ba kuhaon nimo?
<laughs> Depende.
Di ko mukha usag gagmay.
Oh, na.
Sa.
Jarang mga tilapia oh.
Di ba ka na makuha?
Ay, tabang di makuha panaon.
Aw.
Kurente ba, kurente?
Ikaw may mo kuha ana kay kamao kamo. Pahigda na.
Ah, sir, kirig-kirig.
Mulutaw na yan.
Di.
Sa ka magsisita ni.
Hmm. Tilapia di, oh, makuha tilapia na.
Ta, kirig-kirig ang mga.
Pantat na, pantat. Sa? Oh, kana.
May sos dia. May sos dia ba? Sos. May sa sako.
<laughs> Slow mo eh. Yan si Idol Katek, wala pa dito. Si Master Ramil lang yung nauna dito, mga maser. Kasi ikaw ba niyo, Maser?
Bay man ang oriente mga maser, pero hindi naman makukuha yung tilapia niyan, na mga malaking tilapia.
Asa man? Asa katik do maser?
Hmm?
Asa ba katik?
Yung makuha lang yan, yung ano lang, pantat maser, oh, pantat,
Aw, kamuray kaban.
Hmm.
yung dalag, makukuha niya mga maser.
Haruan. Hmm.
Kaya yung mga dalag tsaka karpa. Kaundo.
Ah, kaon tate kayo ka pamahaw.
<laughs> Ano pa mo day?
<laughs> Hmm, kawa kung mumukbang mo.
Ay, saan yung tangana? Nagaya po ninyo eh.
Luwi ko na kot tek tek.
Ano mo may isda na usa maser? Ta,
Hmm.
Ate buntugod.
ta, buntogo na maser.
Buntugod og kuan.
Na.
Og kanang tiki-tiki.
Oh.
Masa mo na.
Gisog mo naman na.
Oh. Sir.
Ha?
Tara.
Palitagak tagak.
Doon na mga bata.
Tara.
Asan ni ba ning isda?
Buntogo na. Ah, kaila. Ngayon na rin tayo mga sir. Usa pa yung huli. Isang piraso pa.
Grabe yung tiyan ko mga maser.
Tay!
Naglain yung tiyan ko mga maser.
Ha? Naglayan dyan ni Maser Dan.
Tay!
Tara, direte!
Ite! Ari dire!
Shoutout sa inyong lahat, sa lahat na nanonood sa amin ngayon, Mama Sir. Maraming maraming salamat po sa suporta na binibigyan niyo po sa amin.
Oh.
Shoutout kay ano dyan, kay Ninong Lito, kay Ninang Z, kay Kuya Eric at Wina.
Yo, shout out!
Maraming salamat sa blessing.
Shout out! Oh.
Maraming salamat.
Maser, nanay, asa man mo baba nanay sa pada ba?
Kay Ma'am Jocelyn Harrison, shoutout kay Ma'am from Santa Maria, California. Shoutout sa inyong lahat, kay Kuya Ganggang, kay Gus Oracle, kay U G T V, kay
Oh, shout out. Yun, shout out. Nanmas Milk Bag. Um, <laughs> Oh, shout out.
kay Nanmas Mix Vlog, kay Ariel, ay, wala na ngayon si Ariel Basitas.
Oh.
Dol, kung nanonood ka man, shoutout kay ano pala, kay Reniel Bill Sabido.
Oh.
Idol, shoutout kay oh, kay Kaloy, kay Adol Sam.
Kay Kaloy, asa ka Kaloy?
Kaloy to aman dito sa tabon.
Oh.
Na?
Ha, ka to ah.
Unsa na? Unsa na?
Pili.
Kasili? Loh, kasili ko na sir. Nahuli sa kurente. <laughs> Loh, uh, ite oh, vlogger ite.
Vlog video.
Kasili ko no.
Ha, kasi ni? Ba.
Kasili.
Turay. Ana na kuha na.
Mga dala mga idol, oh.
No.
Hindi pa yung bit-bit oh. Nag nagkakain ako sa tara mo tayo sa hero.
Iwasan ka nito. <laughs> Ite, wala te, kami te.
Hotdog na hero.
Ana kasili.
Ha?
Ana na na kuha na gisod na.
Da.
Yan kasi na.
Na gisod.
Pantat na. <laughs> Guya gini tubin.
Sabi baron, boy, kasi ni boy.
Di ko hadlo ko bakat.
Ay, ma sirihang na, lisod po na.
<laughs>
Hmm.
Di mo rin ko ba?
Dire di mo niagi maser?
Mga idol. Oh. Yan mga idol, sila mga idol.
Dito may pikas.
Oh, mga ma- mga idol.
Kasili.
Yan, mga idol.
Magandang tanghali.
Idol.
Mga tanghali mga idol.
Kasi kasili na.
Okay lang sili, master.
Oh, okay kayo, okay.
<laughs> Hang yang kasili.
Nagkain pa ko eh. Nagkain pa ko.
So yun, mama sir, siguro susubok din kami manisi dito, no?
Oh.
Pero iba kami ng ruta. Asa man mo, maser?
Una ko ang una ko ang Sa babaw.
Mano, mama sir? Baba mo?
Oh, sa babaw ta.
Adere mi boss?
Dito mga idol, oh, maraming tilapia mga idol.
Oh.
Yan mga idol.
So yun, mamaya ulit mama sir, sa pag ano na, sa pagsisid na natin, no? Sila Donglin, tapos si Master Dan, saka si Tubin.
Hmm. Sila Master do, naguna lang namin dito mga idol kasi nagmumukbang sila mga idol ba. Tapos mamana sila mga idol.
Oh. May natira pa doon, no?
Pa-support po mga idol sa mga ilahang mga channel mga idol.
Oh.
Ah,
Support na kay Master Ramel.
Mm.
ano to?
Vlog.
Mm.
As, ah, makatik. Wala katik lagi.
Dito ako mga idol, oh. Nakakain ako mga idol.
Ha?
Ito ba si Sauman?
Mau gani?
Yan.
Asa dapit?
Natitira ro Master Dan.
Asa man?
Tig sauman niya atong dagog kita.
Mo na gimukbang niyo dong.
Oh, dito ba?
Mukbang ko dong.
Asa ba?
Katong itong gabi ba?
Ay, bati to dito eh. Lam na kayo dito ah.
Lang.
Ay lang, may lang.
Mama sir, mamaya ulit sa pagsisid na. Yan, mama sir. Bali, nagpe-prepare na sila dito. Sila Master Ramel pala. Andun sa ibabaw. Ha?
Sige ah. Ah. Sanilas ko mama sir.
Ay, master ba? Wah!
<laughs> Oh, oh, oh. Ah, maglidi ka maglisod. Ganun lang dong. Oh. Na. Subok, subok.
Isa, isa.
Ayan, mama sir, nakatama si Dong Tubin. La!
Oh, good size, good size, good size.
Oh. one zero na mama sir.
Ba na?
<laughs> Siglin. Dadong nga, dadong. Kilid-kilid dong. Da, dagang yan tilapia na dong. Yan. Nakaisa na si Dong Tubin, mama sir. Pas Pasensya na kayo kung hindi marinig yung ano, yung audio ba.
Nanay, nanay, nanay ko
Ano ba lagi na?
Ikaw sa nasa ikaw sa
Pero nga dong.
Nanay lang kida dia.
Nanalang kay Janet ako kaya. Kita mo sa una.
Hindi tagatungan.
<laughs> Di ba na mao? Bali na, bali. Bali.
Wah!
Bali na, bali.
Wah!
Oo nga.
Mga master, may, may buntugon dyan nakasisid, nakatago.
<laughs> Pugaw gyud. Kaya mama sir. Hindi na dong Glenn. Pero agi na to sa ano mama sir. Agi na to sa kurente. <laughs> Agi na to sa kurente mama sir ba.
Ay, oo, oh, diri na tugi ka no.
Dire na lagi. Pero subok lang ayan, nakahuli si Dong Tubin ng isa.
Good size mga master.
Good size sa tilapia. Kadlakad lang tayo dito mama sir.
Dangog libat to master.
Nakasubok na rin kami dito. Nang ano kami, nang ilaw kami dito mama sir ba, mga tilapia, yung huli, mga native.
Kasi master, wa ko wa ko ba na to?
Kauban ka toy.
Ay, oo.
Aw.
Oy.
Wa de, kamera tong Glenn.
Ano itong Glenn? Ni kuan laiban.
Oh. Ang ano kami dito, nang ilaw kami dito mama sir dati. Marami talagang nangungurinti mama sir dito banda. Kaya medyo yung mga malaki talaga mahuhuli. Wala nang natira ba.
Agkar pa na master, igo pas kurente.
Pigo, humukar ng karpa. Kaya doon yung karpa mama sir sa kurente.
Horot gitu atas babaw.
Hmm. Han. Gi, pana. <laughs> Ay, doon tabi no. Nag-sight-sight. <laughs> Kasi magpinanaay namang duha.
Gamay. Ay, tindak ko.
Lakamang. Hindi kasi namin dinala yung baril-baril mga master na pana ba?
Hmm.
Kasi puro bato mga master, masira yung ano namin, yung talinis.
Puro bato. Diya, naikar pa niya.
Oh, da dong. Suway da dong. Testing eh, testing eh.
Ang sila saya.
Di.
Testing eh.
Agi, lima to gina din. Ha?
Dong, nara may bangag diha dong.
Oh.
Diyan kami nakahuli ng pan ay it ito.
It, ito.
Pantat ba?
Napoy ahas mga master ba?
Oh, meron ding ahas. Diyan banda oh, diyan, diyan.
Hoy.
Diha.
<laughs>
Ay, wala bagi kuryente master.
Ito.
Meron siguro diyan. Ah, uh, Dong Glenn oh. Ha? Eh.
<laughs>
Itong araw, sir.
Grabe mga master. Wala siguro.
Yung dala namin gamit oh.
Naubos na naubos na sa kuryente ha. Ito yung mga gamit namin mga master.
Sana panood niyo yung ano namin mga sir. Yung pagkain ba?
Yung oh, yung chicharon ba?
Oh.
Chicharon bulaklak. Masarap mga master.
Chicharon bulaklak ng mga sir na grabe yung mantika.
Kaso yung tiyan ko mga master naghilab-hilab.
<laughs> Hilab hilab.
Masarap sana ikain.
Naay naay nagimok-gimok ginagmay ba?
Gibitok ko. <laughs>
<laughs> Di nakatugpa ang pagkaon sa tiyan lagi kay likusan mabitok. <laughs> Ngit-ngit po da maser. Naada dong, dong. Glenn, da Glenn, sudla da Glenn, daga na lagi na diha pantat. Paghinay la. Basig balako na na puyo diha. <laughs> Wa. Oh. Gigwa na lang nagkawayan na mas ano.
Hmm, naanod na. Lagi pang ay ano.
Tugaw na yung ano sir, tugaw na talaga yung sapa.
Ayo dia bilang.
Alag na eh. Tako yung pantat na dong, ikuan.
Dako ada pantat mga usang kilo. <laughs>
Sila Master Ramil. Matik yun ng mga kahuli mga sir kasi Master Ramil pa ka. Basta si Master Ramil, huli yan.
Oh, pagi ka sahab kuha na.
<laughs> Lalo si Iti mama sir, magaling na rin si Iti mama na.
Tara, tara, tara ko.
Pero yung inaano nila, single na lang mama sir kasi wala nang pusil-pusil ba.
Na na diri bin dako bin.
Ah, bighan ng tilapia diri oh.
Di pa babaw. Ya.
Oh, mama sir.
Ay dako diri.
Dito din kami dati naninisid mama sir, balik-balik kami dito ni Master Dan.
Kuha ni ron.
Kiki, dai na ira.
Tara, igo. Wag. Dako ay.
La dako ay. Dako kayo.
Tara, tara, tara babaw. Tara.
Ay ay hinay mo wala di malubog.
Tara, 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 tara. Tara bin. Tara bin dako bin. Nababaw. Tara, tara.
Tara tara tara.
Tara kana.
Dako na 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 datbang.
Tara, tara. Tara, tara. Tara kilid.
Tara.
Tara oy.
Tara kilid.
Tara.
Idong, tara kilid dong.
Nawa na noon.
Awan. Ah, no no.
Na, nawa na.
Alubog na ba sir?
Natos kilid. Nasa gilid lang yun mga maser.
Nawa, alubog na. Kita ko eh.
Wagid pildi. Wagid pildi sa kalimatok da.
Tubig, tubig.
<laughs> Buta, buta sila diri maser. Siya nga malaki ng tilapia, good size na yun. Nakatira lang ka to dong.
Kadug yaw iba sih.
<laughs> Basig karnapon. Asa Glenn?
Ano ba sir?
Ha?
Bay, ano bro? Asan ba? Ay bro.
Ay, ay, talangka.
Asan? Ano tangka?
Ay, pakan kayo na na.
Pakan?
Talangka na, talangka.
San? Bi isa diri bi isa.
Sud, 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 sud.
Mga wag sudanan. Bro.
Gi, itsa, itsa.
Isa isa.
Tara, talangka mga sir. Uy, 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 uy.
Mo ni katatungkot ko to no.
Oh. Yan yung kukukutin namin ni Masadan.
Grabe, kahit ganito lalaki mga sir, grabe taba.
Di ba eh?
Ay ba dili?
Buhay ilan ay. Isang, <laughs> isang piraso lang mga sir.
Agay, mga Kuha ito na eh.
Pakawala lang natin yan. Ay mga sir, oh, grabe yung mga kinutkot nila dito na ano. Mga bas ba?
Ah, na rin mga buto no.
Oo. Yung ina- inahalo sa simento mga sir ba? Sa bahay. Mga buhangin. O, ano, hindi ka nang nangurente dire.
Ano ba?
Yeah.
Ano ano
Yung nangurente mga sir, galing na rin dito. Kasapa na to.
Para may lamlam dia kuha mo ito.
Oo. Diyan, alam diya.
Ta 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 ta.
Kaya mga sir, oh. Marami pa naman tilapia. Tama, nag-steady. Ano? Nag-steady. Law sa di kay go.
Nah.
Agoy.
<laughs>
Gamay. Isa na yung unas pa, Ben? Eh, kada ko ba na, Ben eh? Kasi pa. Age. <laughs> Tinapak pa. Tinapak paglaki.
Da da.
Ayan, mama sir, nakahuli na naman si Dong Tubin.
Aba. Lah.
Oh, good na, karpa.
Karpa lagi na bin.
Na karpa. Oh.
Lah, karpa yun.
Okay, karpa, mama sir.
Wow. Oh, pure ba karpa?
Wow. Pure na Tubin eh.
Karpa buang mas?
Di, pure eh.
Dagan na.
Ay.
Pure eh.
Pure oh.
Tuga, mama sir. Kay, may, bigay natin kay, ano, bigay ko sa lolo ko, mama sir ba? Kasi ihawin niya yan.
Asan tayo nga alam naman eh.
Hindi naman, hindi naman pwede natin pakawalan yun, mama sir ba? Kasi may sugat na.
Oh, matiway din to.
Kainin nila ng alimatok. <laughs>
Ano na, Red? Red. Karga ito sir. Do.
Lah, law madre eh.
Lolo.
<laughs> Law lagi mo sir.
Lolo to.
Buya ba sila isa?
Ay, dangog. Dangugar bagis bato.
Ay.
Mabarada.
Karga ito dua.
May mga karpa pa talaga dito, mama sir, kaso maliliit. Pero pinana pa rin ito ben, mama sir, kala niya tilapia. <laughs> Tatawid muna ako, mama sir, ah, kasi mahirap. Ah. Ah, hindi muna ako magpapabasa ngayon, mama sir, kasi may lagnat pa ako ba.
Bagon mga maser.
Karpa master.
Ha? Pure gani. Tuhuga maser. two zero na. Dong din wala pa huli. <laughs> Yon, mama sir, bali pabalik na kami, pauwi na kami mama sir. Ha? Unsa man na?
Tilapia? Loh, karpa.
Loh, karpa na pod. Loh, <laughs> grabe.
Karpa mga master.
Minus dong Glenn, minus noy.
<laughs> Hindi karpa dito.
<laughs> Lupigan.
Saan ba tato?
Lupigan.
Lako.
<laughs> Loh, kising. Ayan mama sir, huli na naman si Don Tubi ng karpa.
Master.
Loh, grabe karpa eh.
Karpa yung pure ba?
Ha?
Karpa pure.
Karpang pure eh.
No.
Ah, mga good size oh. Oh, kita Ben.
Oh.
Oh, ayan mama sir oh.
Karpa pure gila. <laughs>
<laughs> Headshot.
Inga na kita mo gay? Abit? Ah, nga ni?
Ah, dako to ba?
Dako.
Dako.
Pwede ay.
Ayan mama sir, may gapo kasi dyan banda oh.
Grabe mga master. Marami talagang karpa dito mga master. Mga good size ba?
Hmm. Sinisi di Dong Tubin dyan mga maser, meron daw siyang nakitang karpa.
Pata.
So mahirap mga maser kasi wala kaming dalang flashlight. Mas masarap yan, gabi, puntahan dito ba. So bali ngayon, pabalik na din kami mga maser.
Hmm.
Kasi doon banda. Susunod na namin yan pupuntahan mga maser pag kondisyon na talaga yung katawan ko.
Asa ka, asa ka sila?
Mga maser no?
Asa ka ni sila gikan no? Kani kani kadag ko mga master ba?
Na, mga pure mo na.
Marami to pag lalaki to.
Sa kwa na, na sa baha ba? Na dadere baha.
Lagi. Nya dakog dagat.
Ang amahan na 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 diha ay.
Yaray.
Sino?
Tara.
Tama na. <laughs> Limatok. Ah, bilog limatok.
Palangka. Palangka na maliit.
<laughs> Tara.
Ben.
<laughs> Diyan banda mga maser, masukal kasi diyan. Mas masarap, may flashlight ba nadala?
May nakita daw si Tubin dyan malaking karpa mga master.
Oh, may nakita daw. Malaking carps. Yan, dalawang karpa yung huli namin ngayon mga maser. Meron tilapia. Ewan ko asan na nalagay.
Nandun sa sako.
Asa ko? Dito ba maser ba?
Balik ka David.
Dito.
Pugi ko talaga.
Lubog na eh.
Lubog na na yan. Mas mad na, madilim kasi sa ilalim mo.
May na Ben, sana Ben, ano tababa Ben?
Kung meron pang flashlight mga maser, nag nagpakilid-kilid lang yung karpa mga maser. Sa ano ba? Sa mga gapo.
Oo.
Kaya maser, may bahay dyan mga maser. <laughs>
Day.
Naunahan kami. Naunahan kami ng mangurintihay dito. Kahit kahit sila Maser Ramil, naunahan din mga maser. Or marami namang nangungurinti dito. Tara. Maser, sir tage. Sir tage. Malayo na dyan. Ah. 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 Sumubok lang kami, sumubok lang naman kami dito, ma'am sir, kung ano talaga yung ano na yung kalagayan ng ano ba? Sapa ng katong. Okay na, okay na naman mama sir, okay na ba? May mga isda na, may mga karpa na din.
Ha?
Mga good size. <clears throat>
Lagi?
Saan sir?
Hindi na daw.
Oh, naalagay. May nangurinte na pero wala ding huli mama sir. Tatlo, tatlong piraso na hito lang yung huli nila. Tapos ganito pa kalaki mama sir. Oh.
Mga master.
Hindi ako nakahuli ang
Mga native. Ha?
Mga master, ang sarap.
Ito, ano na?
Ang sarap.
Samot.
Grabe, sarap lagi, grabe lagi. Ang kawaw.
Ang sarap ma. Kabuti.
Ma mautin mautin dia.
Awa, awa, tilawan na to ah.
Samot jug, samot jug ka.
<laughs>
Harus yung break ana.
Oh.
Ya, ma ma
Mana mo niya?
Hindi na mo eh.
Katong na katong oh.
Waping man to.
Igo sa kuryente ba?
Ayan mga master oh.
<laughs>
Bukid yan mga master. Dito nakatira sila Master Ramil dati.
Awas ba dito? Dito tayo ba?
Wan. Ayan oh. Ayan, bukid.
Wow, napakawamos.
Bulubundukin. Kaso napaka, pag tinitingnan mo mga master, napaka, ano ba yun? Laay ba, laay?
Pwede ba mong hilo?
Oh, pero nap napaka-nice.
Ay na, igyanan diya oh. Ano tagi, nara magkatumuto na ba? Nan, aude no.
Diyan lang tayo gamit ito, bro.
Adon lang tayo.
Wah.
Water pump. May nag, may nag water pump dito.
Dara motor tang gana.
Ay, muyawi master. Ano da? Uh, kasarap ng hangin mga master.
Unsa na wa na wa na na. Belum man. Di basak ni.
Water pump ni.
Kanina imo man ni basak lin.
Kene? Kene siya?
Shalom.
Kay niyo man tana. Wala na baksan lagi wow.
Kuan mo ni.
Wow.
Isda. Lah. Baki. Ay, grabe yung mga, ang dami ng tunnel dito mga master.
Imo antong palay ba?
Mga master, ang dami ng tunnel. Siguro maraming namumulawan dito. <laughs> Dala mga master ba? Dala mamunbon, dala pa mamulawan.
Oh, bulawan.
Yan yung nilang, yan yung ano nila, punteriya dito ba?
Baka detektor.
Hmm.
Ikaw nang ko no, baw ka no? Liwang na.
Yung huli mga master oh.
Dalawang karpa.
Eh.
Mga good size.
Ang pogi ko talaga.
Um,
Karpa yan mga master, pero di, hindi ka ano, gano'ng kalaki.
Layo pa lang siya.
<laughs> Mga konti lang.
Ah, tara, tara.
Patapit na. Tara, gamit na to ay. Pauwi na kami mga master. Kasi edit, editin ko pa yung video. Siguro ngayong araw mga master ay ano, may ligo na ako mga master para mawala na naman yung ano ko ba, yung kahago sa katawan mga master.
Sarap yung sisid na sir.
Ha?
Sisid yun.
Sisid sa dagat no? <laughs> Asan tagi? Oh. Malabong na dito mga master. Tapos iba na rin yung porma ng iba na rin yung porma ng ano, katong mga master. Kasi may mga gapo-gapo na ba? Nabahaan talaga.
Master, bakit kaya ang pogi ko?
<laughs>
Yung mga yung mga saging ko mga master ba nauban.
Tara, mga saging.
Kailangan ko na.
<laughs> Kasag mga angkon. Ah. Ah. Uh, ah, tubig mga master. Wow.
Bakit kaya ang pogi ko?
Agos ng tubig.
Salamat, salamat si Vamos.
Si Dong Glenn, wag katira, wag katira dong.
Wa do.
Wag katirag laki. <laughs> Yan, mga master, hanggang dito lang to. Maraming maraming salamat sa lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Mga master, kita-kits po tayo sa next vlog. Maraming salamat.
Yun.
Pasensya na kayo sa video namin ngayon, mga master. At ito lang yung mapapakita namin. Dalawang karpa lang, mga master. Tapos isang tilapia.
Oh. Maraming salamat sa lahat mga master.
Bye-bye!
Oh, maraming salamat.
Bye master, salamat. Bye. Bye.
Bye-bye!
Bye Leslie.